Naku, Paulo Avelino. Siyempre si Paulo, nagpictorial siya lately. Alam mo, ang gwapo-gwapo niya sa pictorial na yun. Eto, eto, pakita ko yung litrato sa inyo. I-share ko na rin dito. Ah, eto ha. Ba't nawawala? <laughs> Naku, masisira. Ayan. Pero nakasalamin pa rin siya, oh. Ayan, ang gwapo niya.
Mm.
So, i-share ko sa'yo ito, Carl, ingihin mo sa akin para mapakita natin. Ang gwapo niya, di ba? Pero eto si Paulo, kahit naman tatanungin yung stylist niya, si David Milan, no? Yun ang stylist niya, di ba?
Hmm, ang bongga.
Ah, ni ah, Richard, pati si, ano, um,
Parang ano din ni ano yun 'no, Richard. Da Da Daniel?
ah, si Daniel Padilla, di ba?
Mm, mm.
Oh, pero tama ba? Oh, anyways, kaya nga si David Mi- Milan, di ba, kasama nung mag-show sila sa Dubai. Nung nag-show si Paulo at saka si Kim Chiu sa Dubai, di ba?
Mm.
Tapos nagjo-jogging pa, sabi ng iba, nakunan daw ng ano. Eh, kasama po nila yun. <laughs> Talagang kinunan, di ba? Kaya naloka ako doon sa iba na nakunan, na tiyempuhan daw. Eh, stylist po yun ni Paulo. Siya po yung plus one sa Dubai. Anyways, ah, yun nga ang kwento, di ba? Pero balita ko, may kwento ka tungkol kay Paulo, oo.
Oo nga, may nak oo, pinag-uusapan siya sa Twitter na balita ko ay ano tag kay Kim, sa pa sa pananamit ni Kim, mm.
Mm. Mahigpit daw kay Kim. Oo, ayaw daw ni Paulo na sexy, tama yan?
Yung mga sexy, too revealing, oo, yun yung chika sa oo nga.
Hindi kaya tsismis lang ng iba yan? Oo, hindi naman confirm yan, di ba? Dahil hindi naman mismong si Paulo ang naringgan na nagsabi niyan.
Correct. Or si Kim nagsabi, 'di ba?
Ah, si Kim.
Hindi or kung nasabi ba ni Kim, wala naman sinabi.
Oo.
Pero napapansin nga daw nila na parang yung su Ah, medyo hindi dun sa mga sa Showtime, mm, hindi na
Nagiging conservative si Kim pagkasama si Paulo? Talaga? Eh baka naman binabawasan niya para pag importanteng magpa-sexy siya, doon na lang siya sexy damit talaga, di ba?
Mm. Oo, yan ang dapat natin malaman kay Paulo kung totoo yung mga tsismis sa X or dating Twitter.